Ito yung kauna-unahang nangyayari sa atin kapag pinabayaan natin ang ating mga kutis. Ito yung sagging skin kung tawagin. Kapag hindi talaga namamassage yung ating mukha ay talagang ganito yung nangyayari. So kailangan natin kahit na 3 times a week ay kailangan ipinapak natin. So ano-ano bang pwedeng pangpak? So ito, hindi nyo na kailangan gumastos pa kayo ng malaki. Meron lang kayong rice powder, flour, baking powder or baking soda, lemon at saka milk. Ito ay inyong paghalo-haluin lamang at inyong ipapak sa inyong mukha. Kung hanggat maaari ay magpatulong kayo dahil mas maganda ito kung talagang ikaw ay nakahiga. So, idamay mo na yung leeg para talagang sumikip yung mga skin natin. Kung kayo ay masipag mag-pack nito, ay pwede nyong araw-arawin. So, ito namang mga ingredients na to ay talagang hindi naman matatapang. So guys, kung kayo na may tinatamad, pwede na rin ng 3 times a week. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!